Thankful po talaga. Sobrang maraming, sobrang maraming maraming salamat sa A B S kasi hindi po talaga ako pinapabayaan, hindi ako binibigyan ng hindi magandang project. Talagang yung mga binibigay nila sa akin, yung sobrang gaganda po talaga. Kaya, of course, hindi lang sa A B S C B N, um, to R S B unit, lalo na kay Direk Ruel. Direk, kung hindi niyo po natatanong, yung, um, ib-, sobrang laki din na naitulong ni Direk Ruel sa akin. Kasi kung naalala niyo po yung Minsan Lang Kita Iibigin as Krista, yung rebelde po ako doon, yung show, teleserye po ni Coco. So meron din yung parang Robin Padilla na babae yung character ko po, di ba? Parang, tapos medyo umingay po yung pangalang Maja Salvador dun sa, dun sa teleserye Minsan Lang Kita Ibigin. Si Direk Ruel po yung nagbuo dun sa character na yun. Tapos ngayon, isang malaking project at, um, business unit head na si Direk Ruel, hindi pa rin niya ako kinalimutan. Binigyan niya ako ng chance para ipakita ko kung ano yung kaya ko pong ibigay. So, Direk, thank you. So,